Sigurado po ako, alam ko karamihan sa inyo mahilig po sa ganitong ulam mo, at kahit po nga ako eh, bihira na akong magkanin these days, pero pag ito po kaharap ko, hindi pwedeng hindi ako magkakanin. Iniinit ko lang po itong ulam na galing sa Lina's Filipino Marketplace, dyan po sa Bloomingdale, Illinois. Dahil alam niyo po, sa tuwing dadaan ako doon, hindi po pwedeng hindi ako mamakyaw ng mga lutong bahay. Masarap po sila magluto, tapos friendly pa yung mga staff. Pero kasunod po nito, huwag kayong mag-alala, yung sarili kong version na may gulay na kasama, para may manok na, may gulay pa. Eh, magsimula.
Sinangkutsa ko na po ito kanina pa.
Tanggalin ko na muna ha. Mabango na po yung ating luya, bawang at sibuyas. Kapiranggot na carrots. Nilagay na po natin yung manok. Papatisan ko na. Maglagay po tayo ng isang kutsarang toyo. Lagay na natin itong gata. Yan yung natirang gata sa tasa eh. Lalagyan ko po ng konting tubig. Isang tasang tubig. Lagay nyo na yung curry. Maglagay ng konting paminta. O ayan, kumukulo na. Sariwang mais. Napakadali pong maluto ng mais dito sa Amerika. Mga tatlong minuto lang eh. Ayos na ayos na po. Natin ha. At nang maluto ng bahagya yung ating mais. Pechay naman. Broccoli. Huwag nyo nang lagyan ng broccoli. Ito po yung natira lang sa refrigerator ko. Tingnan nyo, oh, mga ilang piraso. Sige, takip. Hinaan po natin ang apoy. Tatlong itlog na nilaga ako. Hmm. Yan. Kung pananghalian nyo po napapanood to, bukas na po yung tarangkahan dito sa baba. Dumaan na kayo. O, bukas po ulit.